Matapos ang halos isang dekadang pamamalagi sa Magnolia Hotshots, ay nalipat na ng koponan si Justin Melton. Si Melton kasama ang kakamping si Kyle Pascual ay pinamigay ng Magnolia sa Terrafirma Dyip para kay James Laput. Ang rookie na si Laput na may taas na six ten ay ang eighth overall pick ng Dyip sa twenty twenty draft. Bukod sa tangkad nito, mas bata rin si Laput na twenty-four anyos lamang. Samantala, si Melton ay parte ng Magnolia franchise mula pa twenty twelve kung saan naging parte rin ito ng twenty fourteen Grand Slam team. Si Pascual naman ay pumasok sa P B A noong twenty fourteen at parte ng Hotshots mula pa noong twenty seventeen. Samantala, kinubra ng T N T Tropang Giga mula Blackwater Bossing sina Carl Brian Cruz at Mark Acuño kapalit ni Chris Javier at future first round pick. Kasalukuyang nasa P B A Commissioner's Office na ang papeles at naghihintay ng approval.